Ayon sa mga ulat, nagpakita sina Katy Perry at Justin Trudeau sa kanilang kauna-unahang pampublikong aparisyon bilang magkasintahan. Katatapos lang ni Katy Perry at Justin Trudeau ng kanilang kauna-unahang pampublikong aparisyon bilang magkasintahan. Ayon sa ulat ng People Magazine, ang American pop star at dating punong ministro ng Canada ay nagpakita sa kanilang kauna-unahang pampublikong aparisyon sa Paris noong nakaraang katapusan ng linggo, noong Sabado, Oktubre twenty-fifth. Ayon sa People, ang T M Z ay naglabas ng video kung saan lumalabas sina Katy at Justin mula sa isang lugar na magkahawak ang kamay. Iniulat din na bumisita ang magkasintahan sa sikat na Crazy Horse upang ipagdiwang ang ika forty-one kaarawan ni Katy. Sa video, makikita si Katy na suot ang isang napakagandang pulang damit na dumidikit sa katawan, habang si Justin ay mukhang elegante sa kanyang all-black na ensemble. Ayon sa The Independent, unang nagsimula ang mga chismis tungkol sa pagkakadate ni Katy at Justin noong Hulyo nang makita silang kumakain ng magkasama sa Montreal. Sa parehong buwan, iniulat ng U S A Today ang pagdalo ni Justin sa konsyerto ni Katy sa Montreal. Simula noon, ayon sa People na may binatid na hindi pinangalan ang pinagkukunan, Trudeau had been pursuing the Grammy nominee. Noong nakaraang buwan, nag-viral ang mga larawan ng paparazzi ng dalawa na nagkakiss sa isang yate. Hanggang ngayon, hindi pa kumpirmado ng dalawa ang anumang bagay. Noong unang bahagi ng Hulyo, inanunsyo ni Katy at ng kanyang dating asawa na si Orlando Bloom ang kanilang paghihiwalay. Sa kabilang banda, inanunsyo ni na Justin at ng kanyang asawa ang kanilang paghihiwalay noong twenty twenty-three matapos ang eighteen taong pagsasama.